So yan guys, at makikita mo ay marami nang nakatambay. Makikita mo na. So what's up mga kajami, magandang buhay at nandirito ako ngayon sa Barangay singko kung saan may nakapagsabi sa akin na mayroon daw ditong napakaraming mga paniki, mga daan-daang piraso ng paniki na nakahapon sa mga bakawan. At ito nga mga kajaming, gusto ko siyang puntahan at personal na makita kung totoo nga ang kanilang sinasabi. Tara guys, obserbahan natin, subaybayan natin at panoorin natin. Let's go! So mga kajaming, nandirito na nga ako ngayon sa mismong pinakalugar kung saan na uh, dito sa Barangay singko. At titingnan natin, marami nga talaga ditong paniki. Yan, tingnan natin guys. Tanungin natin to si ate. Ate, ano mga alaga mo yung mga paniki nga ate?
Aba, hindi.
Ha?
Hindi.
Hindi. <laughs> Ay, kailan pa yan nagkaroon dito ate ng mga paniking ganyan?
Matagal na.
Ha?
Matagal na.
So mga kajaming, ito si, uh, ano pangalan mo ate?
Penny.
Ito si Ate Penny.
Penny Taranco.
Penny Tarangco, oo. Ay, matagal na, ano pa, paano na, naobserbahan ng maraming paniki dyan?
Bagay ano ay kahapon. Tapos nawawala. Tapos nadami na naman.
Oo.
Mm.
So hindi talaga sila, bumabalik lang sila dyan o umaalis tapos nabalik din?
Oo. Oo, oo.
Mm. So mga ilang taon na yan? May, may taon na ba yan?
Abay, wala pa. Wala pa.
Wala pa isang taon.
Wala pa.
Ah, so hindi sila permanente pala diyan.
Mm-mm, palipat-lipat.
Palipat-lipat ng lugar.
Namamasyal lang.
Tapos babalik.
Oo.
Ah, okay. So natsambahan ko lang pala ngayon na may maraming mga pan nakakahapon dyan, no?
Oo, noon yan, ang dami.
Oh, sabi, sabi sa akin itong ano, no hindi para bumabagyo, sobrang kapal.
Ay, oo, noon.
So, hindi ba maingay?
Ay, maingay sa hapon. Tapos wala na.
Sa hapon. Tapos pag nalipat na sa gabi.
Mm, wala na.
Ay.
Nagdapo na lang sa gabi.
Oh, napaka...
Nakalawit.
Oo.
Mm.
So yun, sige. Salamat Ate Penny, ha. So ayan mga kajaming, at typical natin pupuntahan yung mga puno kung saan dun talaga nakahapon or nakadapo yung mga paniki na napakarami daw. So siyempre ang ginawa ko talagang pupuntahan natin para makita nga natin na bakit dito lang sa bayan ng Alabat, Quezon mayroong mga ganyang klase ng endangered species. Alright. Tara guys, puntahan natin at mayroon daw nga dito kung saan lakbayin ko yung pinakaparang uh, mga mangroves or bakawan sa lugar na yan. So dadaan tayo guys sa mga uh, ganitong klase ng bakawan, sa mga ugat, para makita lang natin kung talagang saan ba nakahapon yung mga ano na yan, yung mga paniki na yan or mga bat.
Ay, ay, ah, ano.
So guys, unti-unti ko nang naririnig yung ano, unti ko nang naririnig yung mga bat or mga paniki doon sa unahan na yun. Pakita mo, doon sa mga unahan na yun. Grabe. Ayun nga oh, ang dami na. So lika guys, pupuntahan natin dahan-dahan yan. At, at grabe nga dito guys. Makakita lang tayo kung saan ang bahay ng mga yan. Eh dumadaan tayo dito sa mga ugat ng mga bakawang ito. So grabe, ang hirap tumulay para lang magkaroon tayo ng vlog. <laughs> Ay, titingnan natin doon. Oh. So ito yung mga pinapasok natin mga kajaming. At saan yun, may nakita na ako ng mga naglawit. Malapit na. Grabe. At ito nga, tinutulay ko nga itong mga bakawan at mabuti na lang at napakatitibay pala nito. So yan oh. Paano ba? Huwag sana tayong ano. Dami nga dito. So guys, nandito na ako sa pinakaulunan ng mga mga paniki. Huwag sana ako madulas. Ah, ang hirap. Dito mismo guys sa ulunan ko ay marami nang nakatambay. Kaya nga lamang titingnan natin kung paano tayo makapag-video na mag- Ayan guys, oh, isa yan sa mga pulutong ng mga nakasabit dyan, oh. Grabe, ang dami. Huh! Nakakatuwa silang pagmasdan. At yan lahat ng yan ng mga ano, oh. Lahat ng mga gumagalaw. Ito sa may ulunan ko. Ayan, ang dami, oh. Grabe. Oh, ngayon lang ako nakakita ng napakaraming ah, paniki. At dito lang yan makikita sa bayan ng Alabat, Quezon. So grabe. At sabi, may nagsabi dito na noon daw bagyo ay nas makarami pa at talaga daw napakaitim ng uh, lugar na ito dahil sa dami ng mga paniki. Ito rin guys, at makikita mo yung mga bakawan sa ibaba na napakalulusog at napakahahaba at napakatatangkad, at sigurado yan na yung mga ganito ay marami ding mga uh, katang o alimasag, alimango. So yan guys, at yun na nga, uh, naobserbahan ko na talagang totoo na mayroon talagang langkay-langkay or talagang uh, grupo ng mga paniki na makikita lang dito sa Alabat, Quezon. So guys, maraming maraming salamat at sana nag-enjoy kayo dito sa vlog ko ngayon. Kahit na mahirap, ay nagawa nating makapag-vlog. So kung nagustuhan nyo ang video na to guys, like and share.